Yan, magandang umaga mga idol. At ngayon ay pangalawang araw ng pagtatanim ng luya. At solo muna ako ngayon kasi may ginawa yung aking kasama si Paring Atan. At yan, solo muna ako ngayon magtatanim at may marami pang pananim. Kalahating bimig pa. Kailangan maaga kasi masyado mainit. At ang oras nga pala natin ngayon ay alas 6:30. Mamaya na lang tayo kakain ng almusal at samantalahin natin yung lilom para makarami tayo ng tanim. Sige mga idol, salamat sa suporta nyo. Sana wag po kayo magsawang suportahan yung aking munting channel at patuloy nyo po sana suportahan kami para makatulong din po kami sa kapwa namin mga magsasaka dito sa aming lugar. At paki-like na rin po, comment at subscribe ng aming mga video. Maraming maraming salamat po muli sa inyo.
Yan mga idol, sobrang init na. Talagang masakit sa balat ang init ngayon. Alas 8 pa lang, pero talagang grabe yung init. Matindi ang init. Pawis. Talagang iba na yung panahon ngayon. Nakikita nyo no, no? Pero maganda-ganda ngayon kasi medyo maulap-ulap. Hindi katulad kahapon na sobrang init. <clears throat> Siguro makakalahating timba pa tayo hanggang alas 10. Kadagdag pa tayo ng tanim. Yan mga idol, nakauwi na tayo dito sa kubo. At papahinga tayo, kakain ng umagahan. Hindi kaya yung init kaya umuwi na muna ako para kumain. At siguro abangan nyo na lang po yung parto ng pagtatanim namin ng luya. Maraming maraming suporta po sa inyong lahat at God bless po. Maraming maraming salamat po muli. Sus, pambenta na. Tubuan na.
Naglalaman na sa sako.
Kunti na lang. Katapos din. Uwi na.
Tapos na mga kaibigan!
Palay naman, palay. Malambot nga dito banda. Uwi na. Gayak, gayak. Uwi na. Tapos na magtanim.
Hindi na naman ang mga hugpungan ng buto nito. Ito hindi nga kaya pag-ahon. Problema, kumpleto ang bakal. Wala ang kulang. Isa kulang ang bakal niya.
Kayang-kaya niyan yan.
Ah, nakaulang na ako buwa eh. Hindi tayo no. Hindi na mahakbang eh.
<laughs>
<laughs>
Pantay paa niya sa una eh.
Iway ano?
Ganyan talaga kabayo pag dumudulas. Pantay paa.
Ah, pagtaong gano'n sabay ang paa eh. Kaya hayaan na.
<laughs> Wala na yan.
<laughs>
Bali ang likod nun.